Guwapo. Quality guys. So, ayan oh. Pamimili yan. Ang gwapo. Ilang buwan na yan, boss? Ay, may isang taon na siguro. Magkano yan, boss? 3,000. 3,000 daw mga yan.
Welcome to my YouTube channel, 20wilz TV.
So guys, ha, kadugtong lang to doon sa huli nating upload na naman. Maiksi lang kasi. Kaya, tiyagaan nyo na. Ngayon ay araw ng linggo. Guys. Ano yan, boss? Magkano yan? 2.5. 2.5. 2005 guys. Oh. Sarasa. Matanda na yan, boss, no? Isang taon. Isang taon. Isang taon na mahigit. Guys, thank you, thank you.
Quality. Medyo matapang yan eh.
1.5 guys, oh. Balungan.
Medyo matapang yan.
1.5.
Yan, 1.5 yan mo. Tanay dana.
Kanawayon throwback guys. Kanawayon throwback. 1.5. 1.5 lang daw to guys. Kanawayon throwback. Talisayin na gwapo guys, oh. Gwapong talisayin, oh. Maraming dala si boss.
Ano kasi ako doon, may kapatid nga.
Yan yung dala ni boss, oh.
Bala ko, may tinabi lang akong dalawa doon na purong itim. Pang labas ko na ano. Ito, ganyan may ari.
Mamaya tatanungin natin kung magkano itong bawat isa nito, no guys.
Pare ko na yan.
Magkano dito ba sa bulik, boss?
Yan po, 3.5 po.
3.5.
Ito naman, may kapatid din ito.
3.5 daw guys.
Isa din na mayain. Yun ang hindi ko sinama.
3.5 ang bulik.
Tsaka naglabas ng isang talisayin na parang silver ang
Ito na guys, isa-isa na natin, no guys, no. Dito sa pula, ganoon din.
hindi ko na po ano yan, boss, kung ano na yan. Pero parang iisa lang po ang ano niyan, boss.
Presyo.
Presyo po.
Oh. Isa lang ang presyo guys.
Parehas po sa ano.
3.5, 3.5 lang ang presyohan nito guys. Mga bullstag na to, bullstag. Ayan, 3.5.
Yun din yung talisayin, no? Yung gwapong talisayin, 3.5.
Pinanggalingan naman kasi nito,
3.5 daw yan, guys.
kasi yung airpod ko handler ni ata ng pinanggalingan kasi nito na tatay, taga na tapos ngayon, inano dun sa kaibigan na taga Mindanao. Tapos ngayon, nakaano sa airpod. Kaya inano niya dun sa
So, binabay. 1.5 daw yan, 1.5. 1.5 lang yan, daw yan. Kurunahan. 3.5 daw yan, 3.5. Kurunahan. Gwapo. Quality, guys. Ayan, oh. Ganda yung ulo niyan. Ang gwapo. Ilang buwan na yan, boss? Ay, mga may isang taon na siguro. Magkano yan, boss? 3,000. 3,000 daw, mga idol. Gwapo. Ay, pang thumbnail, guys. 2.5 daw yan, guys. Sinibalang. Sinibalang 2.5. Sayin. Ganon din ang presyo nito, mga idol. 2.5. 2.5. Talisayin, guys. So, maganda.
Tingnan manok niyan eh.
2.5 to, guys. 2.5. Hero. 2.5 din yan.
Ibar, bitaw mo mabait. Stag na yan? Good stag na lang nakuha yan.
1.5 lang to, guys. Palungan. 1.5 lang. Oh, may bawas pa pala. 1.1. 1.1 lang. 1.1 lang.
1.5 lang daw yan guys, 1.5. 1.5.
Alagaan ko lang.
Kaya ganun, hindi lalabas.
Oh, kuya, ano? 1-3. Apat. 5.
Palungan. Palungan na gwapo. Guys, so palungan na gwapo. Saan pula ang dala ni Boss? Ito yung dala na pula ni Boss. White legged. White legged guys. So yellow legged. So may talisayin pa siya dito. Tig magkano to ba? Boss, magkano may binibigay ko ba? 3,000. 3,000 bawat isa guys. 3,000 bawat isa mga idol. Mga kay boss to. 3,000 bawat isa yan. Right guys, bye bye. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat na naman sa nakaabot na naman sa aking video ito. Thank you guys. God bless us all. Bye.